Kasabay ng paggunita sa Araw ng Kalayaan kahapon, ang hiling ng ilang kongresista na makalaya rin ang Pilipinas mula sa POGO. Liderato ng Kamara, tiniyak na handa nilang pakinggan ang lahat ng panig hinggil sa issue. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Tayo bilang mga Pilipino sa makabagong panahon ay may tungkuling ipagpatuloy ang laban para sa kalayaan. Hindi lamang laban sa mga mananakop, kundi laban sa kahirapan, katiwalian at kawalan ng katarungan.
Ito ang mensahe ni House Speaker Martin Romualdez nang pangunahan niya ang selebrasyon ng Araw ng Kalayaan dito sa Barasoain Church sa Malolos, Bulacan. Makasaysayan ang lugar na ito dahil dito isinilang ang unang republika ng Pilipinas. Dito naitatag ang Kongreso at dito rin inihain at isinulat ang saligang batas ng Malolos na nagbigay daan sa ating kalayaan. Bukod kay Romualdez, nakiisa rin sa pagtitipon ang ilan pang kongresista at mga opisyal mula sa lokal na pamahalaan.
Higit sa okasyon at pagdiriwang, ang araw na ito ng kalayaan ay simbolo ng ating pagkakabuklod-buklod at pagkakaisa. Ito rin ay panahon upang alalahanin ang mga sakripisyo at pagsisikap ng ating mga bayani na ipaglaban ang kalayaang tinasamasa natin ngayon.
Kasunod nito, nakapanayam naman ng media si Speaker Romualdez. Hinggil sa isyu ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, tiniyak ng House Leader na bukas silang pakinggan ang lahat ng panig para makabuo ng tamang rekomendasyon o panukala. Hati kasi ang opinyon dito ng mga mambabatas. May ilan na pinapaban na ito habang ang iba ipinunto namang may benepisyo sa ekonomiya ang mga legal na POGO.
We're opening to hearing all issues concerning the POGO. Alam mo naman, may proseso, idadaan din yan sa isang proseso, sa mga hearings. So, papakinggan natin lahat ng mga stakeholders kung ano mga posisyon nila dito. At doon natin ititimbang kung anong dapat ang pinakamagandang gawin natin.
Sa isang pahayag, una nang ipinanawagan ni House Committee on Dangerous Drugs Chair Robert Ace Barbers na ngayong Araw ng Kalayaan, sana'y lumaya na rin ang bansa mula sa POGO at matigil na ang operasyon nito. Ang iba pang mambabatas, pagkamit din ng tunay na kalayaan ang hiling na manaig sa bansa.
Nagpapasalamat naman tayo na Our people ought to recognize the independence of the country, no? Pero the question is, are we truly independent?
Tayong mga Pilipino talagang dapat nating napag-aralan ang ating kasaysayan at ipaglaban ang ating tunay na kalayaan.
Ang iba pang mambabatas, isang tunay na malayang Pilipinas din ang hinahangad. Mula rito sa Malolos, Bulacan, Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.